O maluwalhating San Athanasius, walang pagod na tagapagtanggol ng pananampalataya, hinihiling namin ang iyong presensya sa sandaling ito ng panalangin, tiyak na ang iyong makadiyos na tingin ay nasa amin. Halika, Santo ng Katotohanan, lumakad ka sa amin sa gitna ng mga kapighatian na pumapalibot sa mundong ito. Sa iyo nakita namin ang isang halimbawa ng katapatan na hindi nababaluktot, ng tapang na hindi kumukupas, ng pag-ibig na hindi kumukupas. Turuan mo kami sa pamamagitan ng iyong pamamagitan na mahalin ng mas malalim ang katotohanan na si Kristo. San Athanasius, sa katahimikan ng aming mga puso, itinataas namin ngayon ang aming mga kahilingan, ang aming mga pasakit, ang aming mga pangarap. Ikaw na marunong humarap sa pagkatapon, paninirang puri at pag-uusig ng hindi itinatanggi ang Panginoon, ay magkamit para sa amin ang biyaya ng hindi matitinag na pananampalataya. Naway ang hininga ng banal na Espiritu ay magbago sa amin ng sigasig, katapangan at lakas na nagningning sa iyo ng may gayong kaningningan. Akayin mo kami tulad ng isang matalinong pastol sa mga landas ng katarungan. Sumisigaw kami, San Athanasius, protektahan ang aming mga pamilya. Itaas ang mga tahanan kung saan ang pangalan ni Hesus ay ipinapahayag ng walang takot. Palakasin ang mga pusong pinanghinaan ng loob. Ibinabalik ang mga nasugatan sa espiritual na mga labanan. Kayo na hindi tumitigil sa pakikipaglaban para sa simbahan, kahit na napapaligiran ng magkasalungat na pulutong, turuan kaming huwag sumuko. Naway ang bawat tahanan ay maging kanlungan ng buhay na pananampalataya, tunay na pag-ibig at walang hanggang pag-asa. Halina't tulungan kami, banal na doktor ng pananampalataya, at isara ang mga tainga ng iyong mga anak laban sa mga panlilinlang ng kaaway. Palayain kami mula sa pagdududa, pagiging maligamgam at tirahan. Naway laging maliwanagan ang ating mga mata ng dalisay na liwanag ng salita ng Diyos. Tulungan mo kaming mahalin ang banal na kasulatan, pagnilayan ito araw at gabi, upang makahanap ng pagkain para sa aming uhaw na kaluluwa. O mandirigma ng Orthodoxy, isinasamo namin sa iyo, protektahan ang aming simbahan, protektahan ang aming mga pari, protektahan ang aming mga obispo at aming papa.
Nawa, sa pamamagitan ng iyong pamamagitan, ang bawat pastor ay maging malakas sa espiritu, puno ng katotohanan at pag-ibig sa kapwa. Protektahan sila mula sa mga patibong ng kasamaan, suportahan sila sa mga pagsubok, pasiglahin sila sa panahon ng pagod. Naway sila tulad mo ay maging tapat hanggang sa wakas. San Athanasius, kalasag ng tunay na pananampalataya, ngayon nais naming italaga sa iyo ang aming mga takot at kawalan ng kapanatagan. Isaalang-alang ang bawat pag-iisip natin na nag-aalinlangan pa rin, linisin ang ating mga hangarin. Iayon ang ating mga hangarin sa pagnanais ng puso ni Hesus. Naway ang ating mga kaluluwa ay maging tulad ng mga buhay na bato sa espiritual na gusali na itinayo ng Diyos. Naway maging patotoo ang ating buhay sa kapangyarihan ng nabuhay na mag-uli. O kaibigan ng mga anghel, isama mo ang iyong boses sa amin sa pagsusumamo na ito. Panginoon, palakasin mo ang aming pananampalataya. Ibuhos mo sa amin ang lakas ng loob na ipagtapat si Kristo sa gitna ng kahirapan. Huwag mo kaming hayaang manahimik sa harap ng kawalan ng katarungan. Huwag nating hayaang madaig tayo ng pagod sa mundo. Nawa ang pagpapahid ng Espiritu ay magpabago sa ating panloob na kabataan. Tulad ng sa agila, gaya ng ipinangako sa Awit 103, versikulo 5. Sa pamamagitan ng iyong pagmamahal sa katotohanan, San Athanasius, kami ay sumisigaw para sa lahat na ngayon ay naliligaw, nalilito, nalinlang ng mga maling doktrina. Naway ang liwanag ng buhay na Kristo ay lumusob sa inyong mga puso. Naway mabuksan ang mga mata na nabulag ng mga kasinungalingan. Naway lumambot ang mga pusong pinatigas ng paghihimagsik sa tinig ng mabuting pastol. Naway marami tulad ng mga alibughang anak ay bumalik sa bahay ng Ama. Tagapagtanggol ng mga tupa, inilalagay din namin sa ilalim ng iyong proteksyon ang mga lumalakad na sa pananampalataya, ngunit nakadarama ng bigat ng panghihina ng loob. Buhayin sila, magpadala sa pamamagitan ng iyong pamamagitan ng mga bagong tanda ng pag-ibig ng Diyos. Huwag hayaang mawala ang alinman sa mga maliliit. Huwag pabayaan ang tapat na puso sa makipot na daan.
Naway itanim sa ating lahat ng Espiritu Santo ang pagtitiyaga ng mga banal. San Athanasius, hindi magagapi na balwarte, hinihiling namin ang iyong espesyal na tulong laban sa lahat ng espiritual na puwersa ng kasamaan na tumutukso sa amin, pumapalibot sa amin, manakot sa amin. Halika kasama ang iyong espiritual na espada at putulin ang bawat tali, bawat tanikala, bawat hindi nakikitang bigkis na humahadlang sa mga tao ng Diyos na lumago sa kabanalan. Sa pangalan ni Hesukristo, ipinapahayag namin, tayo ay malaya sa pamamagitan ng dugo ng Kordero. Protektahan ang mga bata, San Athanasius. Panatilihin ang kabataan, ipaliwanag ang mga matatanda, nagbibigay ng karunungan sa mga matatanda. Naway ang bawat henerasyon ay mabago sa pamamagitan ng kapangyarihan ng pananampalataya. Naway ang iyong proteksyon ay lumaganap na parang balabal sa lahat ng aming mga henerasyon. Naway maging tagapagmana tayo ng pangako gaya ng sinasabi sa atin ng salita. Manampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambahayan. Mga Gawa, Kabanata 16, versikulo 31. Halina rin, O Santo, upang hawakan ang mga bahagi ng aming buhay na nangangailangan ng pagpapagaling. Pagalingin ang mga sugat ng nakaraan, nagpapagaling ng mga trauma, dalamhati, pagkabigo. Maglaro kung saan walang makakahawak. Pagalingin ang sugatang kaluluwa, ang pagod na katawan, ang pinahihirapang isip. Ibuhos ang balsamo ng Espiritu sa bawat bukas na sugat. Nagdudulot ito ng pagbabago, nagdudulot ito ng kalayaan, nagdudulot ito ng masaganang buhay. Doctor of the Divinity of Christ, nagpapaunawa sa atin ng higit at higit sa misteryo ng pagkakatawang tao. Naway huwag nating baliwalain ang misteryo ng salita na nagkatawang tao. Turuan mo kaming sumamba ng may paggalang, magpuri ng may katotohanan, magmahal ng may pagpapakumbaba. Naway laging luwalhatiin ang banal na pangalan ni Hesus sa ating buhay, sa ating mga tahanan, sa ating mga pamayanan. O Santo ng Tapat na Paglaban, ingatan mo rin kami laban sa espiritual na pagmamataas.
Bigyan mo kami ng mapagpakumbabang puso tulad ng puso ni Kristo. Nawa'y huwag nating ituring ang ating sarili na mas mahusay kaysa sa iba, bagkus ay mga lingkod ng lahat. Nawa'y kilalanin natin ang ating mga kahinaan upang ang lakas ng Diyos ay magningning sa kanila. Gaya ng sabi ni San Pablo, "Kung ako ay mahina, kung gayon ako ay malakas." 2 Corinto Kabanata 12, versikulo 10. Si San Athanasius, sa bawat bagong bukang liwayway, ay dumarating upang i-renew sa atin ang biyaya ng buhay na pananampalataya. Nawa'y ang bawat bagong araw ay maging pagkakataon na umunlad sa kabanalan. Nawa'y ang bawat isa sa ating mga panalangin ay tumaas tulad ng kaaya-ayang insenso sa trono ng kataas-taasan. Nawa ang bawat kilos ng pag-ibig, bawat kilos ng kabaitan, bawat sakripisyong ginawa para sa pag-ibig ng Diyos ay maging isang binhi ng kawalang hanggan. Sa pagtatapos ng aming paglalakbay, O Santo, kapag naipaglaban na namin ang mabuting laban, hinihintay namin ang iyong presensya kasama ng Birheng Maria at ng mga anghel upang kami ay tanggapin. Nawa'y maisulat ang ating mga pangalan sa aklat ng buhay. Nawa'y awitan natin magpakailanman ang tagumpay ng Kordero. Sumama nawa kami sa iyo, San Athanasius, sa walang hanggang papuri na hindi magwawakas. Para sa lahat ng ito, ngayon ay iniaalay naming muli ang aming sarili sa Sagradong Puso ni Hesus sa pamamagitan ng dalisay na mga kamay ng Birheng Maria at sa ilalim ng iyong matatag at ligtas na proteksyon, San Athanasius. Gabayan mo kami, protektahan mo kami, palakasin mo kami. Nawa'y maging tapat kami sa bawat pintig ng aming mga puso, tulad ng pagiging tapat mo sa buhay. Kung ang panalanging ito ay naantig sa iyong puso, hinihikayat kitang mag-subscribe sa channel, i-activate ang notification bell, at manatiling nakatutok para sa mga susunod na panalangin at mensahe na ilalathala. San Athanasius, halimbawa ng hindi masisirang pananampalataya, ipanalangin mo kami. San Athanasius, tagapag-alaga ng katotohanan, ipanalangin mo kami. San Athanasius, tagapagtanggol ng simbahan, ipanalangin mo kami. San Athanasius, tapat na lingkod ni Kristo, ipanalangin mo kami. Amen.